Ayan guys, luto-luto muna tayo ng ating fried egg or scrambled egg. Ayan. At tayo din mag-fried rice. Ayan guys, itong susunod natin. Mag-fry tayo ng fried rice. Ayan, magsangag-sangag tayo. Mas masarap kasi may sangag sa umaga. Parang kapag sinangag yung kinain mo, parang matagal ka magutom. <laughs> Ayan guys, tapos po luto ng itlog. Sangag agad. Ayan. Ayan, blessed Sunday sa ating lahat. Today is Sunday. Tayo ay magsimba-simba. Ako'y gabi kami nagsisimba. 6 o'clock ng gabi. Dahil yan ang last mass ng church namin dito. Sa last mass kami nagsisimba. Kasi kapag mga ganitong oras, yung mga bata ay tinatamad pa maggising. Natutulog pa. So, gabi kami sa last mass. Ayan guys, mag-ano muna tayo, luto-luto muna tayo ating fried rice. See you later.
Ayan. Tsaka ako ay magsaing hanggang mamayang tanghali, hanggang mamayang tanghali na. Ayan guys, see you later guys. Ay, tatapusin ko lang yung ating fried rice. Ayan, nakaluto na ako ng itlog. Good morning sa ating lahat.